Isang uh, tulay na nabigatan. Nabigatan? Piggatan Bridge. Ayan, uh, na bumigay, mga kapuso. Naku, eh, Diyos ko, eh, tatlong truck po ang uh, dumaan doon. So nabigatan ang Piggatan Bridge. Overloaded daw po eh. Nasa linya po natin, Ruelie Rapsing, head ng Cagayan P D R R M O. Mister Rapsing, magandang umaga po. Hello. Hello.
Ah, hello, ah, magandang umaga po sa inyo at sa inyong mga taga-subaybay po.
Opo, opo. Ilan po ba? May mga nasaktan dito sa pangyayaring ito kahapon?
Ah, meron pong inulat sa atin na pitong ah, nagtamo ng minor injuries lang po, sir.
Opo. Wala pong namatay dito. Wala, wala. Aha.
Wala po.
Okay. Uh, tatlong truck lang ang involved dito. Tatlo.
Apat po ang iniulat sa atin na mga truck, sir.
Apat? Hindi, teka. Ta, apat pala, hindi tatlo. So, na, nandun pa sa ilalim po ng tulay. Na, malalim po ba yun? Mas, masyadong ma, malalim ho ba yun, yung kinabagsakan? Baka galing doon sa tulay?
Ah, more, more than twenty feet po.
Opo. twenty feet. Opo. So, nandun pa ho yun. Hindi pa naaalis hanggang ngayon.
Ah, tinatanggal po natin, sir. Ah, yung engineering fleet po natin ay nandun para ma- matanggal po natin yung mga truck.
Mm-hmm. Opo. Mister Mister Rapsing, ano ba talaga nangyari po? Uh, ano ba ito? Overloaded ba ito? Paano po? Talagang luma yung tulay, hindi na nakukumpuni. Paano po ito? nineteen eighty pa pala ito itinayo eh. Siyempre, may mga dapat, may mga ano yan, retrofitting nang nangyari na po.
Yes po, ah, bandang twenty twenty-three, twenty twenty-two may mga re- retrofit na pong ah, ginawa dyan.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
At ah, kadalasan naman pong ah, gamit yan dahil major highway po namin yan, Asia Pacific Highway po yan.
Mm-hmm. Opo.
And ah, yung mga delivery trucks ay talagang dumadaan ho dyan.
Mm-hmm. So, hindi hindi extraordinary na may tatlong sabay-sabay na nakakadaan dyan at any given time.
Hindi po.
Opo. Hindi.
Hindi, eh, hindi po.
Hindi.
Ah, yan pa po yung usual na ah, nangyayari <laughs> dyan sa daan na yan, sir, dahil ah, major highway talaga namin yan.
So, sino?
Da- daanan ho talaga ng mga trucks and ah, ma- light vehicles.
So, hin- hindi, uh, hindi yun ang dahilan. Hindi overloading. Overloading kasi sinasabi ng uh, D P W H eh. Uh, Mister Rapsing eh.
Ah, so, so far, wala pa kaming natanggap na conclusive report nila, sir.
Mm.
Ongoing pa rin yung investigation po nila.
Opo, opo. So hindi niyo pinagtataka na kahit uh, tatlo pa ang dumaan dyan na may, medyo may kabigatan, uh, ay hindi, hindi naman babagsak yung tulay.
Meron pong siniset ang D P W H na mga load limit, sir, no, sa all roads and uh, bridges po natin. May siniset silang mga load limit.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Although merong load limit, pero kadalasan yan ang use ng roads and bridges natin dito sa Cagayan, sir.
Nakadesign talaga yan para doon sa mga kargamento. Ano, truck na may mga kargamentong karga. Ano po?
Uh, I can't say na nakadesign talaga, sir. Uh, it's just that uh, usual nang ginagamit talaga yung road and bri- ah, yung bridge na mm, po na yan.
Opo. Mm-mm.
May nakalagay naman na load limit uh, doon sa bridge po natin.
Opo. Ano ano yung ano yung load limit po? Uh, kung alam niyo po, uh, kung pamilyar kayo. Anong eighteen tons.
eighteen tons lang po ang nakalagay doon sa load limit natin.
Opo. Totoo ba na sabay-sabay nagka dumaan yung tatlong truck at uh, ang ang uh, total uh, load ay fifty? Ah, tama. Oh, dam, truck to eh.
Uh,
Oh. Apat na pala, apat na kanina. Tatlo kani, tatlo dati, apat na pala ngayon, ano? Uh,
uh, may, may load, sir. I just don't know kung ano ang uh, total load nun apat, sir. Ano?
mhm.
Uh, it's just that nagkasabay nga, nga ho talaga sila.
Oho, oho. Ayun, okay. So, ang tanong natin ngayon, kung ito po ay uh, isang ruta na importante, ginagamit po itong tulay na ito, importante ito para sa mga uh, trader, ayan, sa mga motorista, saan ngayon nakakadaan ang uh, mga motorista po, lalo yung may mga karga, kargamento na ganyan, uh, Mister Rapsing?
Yung uh, mga trucks po na may dala-dalang mga commodities po nila for delivery, uh, may rerouting po tayo dito sa, sa Baggao, uh, San Jose, going to Capissayan, Gattaran po.
Mm-hmm. Medyo malayo po yun.
Uh, that would take uh, at least less than two hours yung kanilang additional travel po.
Mas mahaba ang uh, ruta.
Yes po.
Mas mahaba pala.
Uh, for light vehicles naman po, along uh, within Piggatan, Barangay Piggatan din po, uh, may circumferential road po doon.
Oo. Opo, opo. So ma- magmamahal ang uh, produkto dahil medyo malayo, Mag- malaking gastos. Mhm.
I just don't know kung may additional cost sila doon, sir.
Mhm.
But uh, definitely meron dahil uh, that would uh, be an additional less than two hours na travel po.
Opo. So apat yung truck, o yung buong mga may-ari po ng truck, pati yung mga driver, ay uh, yung mga operator, uh, identified na uh, yung mga may-ari po niyan, uh, Mister Rapsing.
Uh, yes, sir. Well accounted naman po ng mga ng P N P po natin as uh, nandun sa kanilang incident report po.
Opo. May kaso, may kaso ho yun, siyempre.
Uh, again, uh, that would uh, depend doon sa investigative uh, investigation po ng uh, D P W H, sir.
Oho. Uh, importante itong uh, Piggatan Bridge na ito. May team na ba ng D P W H na nagpunta dyan kasi para daw suriin at uh, nas- nasabi na ba kung gaano katagal po bago makumpuni uli, Mister Rapsing?
As to repair, sir, I think hindi na pwedeng ma-repair.
Ah?
Uh,
Bakit po?
That would be a new construction of a new bridge, sir.
Ah, papalitan na lang.
Uh, yes po.
Pap ano?
But uh, since na tapos na yung budget for twenty twenty-six, uh, that would be twenty twenty-seven, the, li- the uh, least na pwedeng uh, idag, i, i, ibigyan ng pondo.
Oho. Naku, matagal yon.
Oo, oh, i-design pa ho yan, sir.
Next year. Next year pa yon. Naku, wala. Di, yun, tiis muna sa mas mahabang ruta pala yung mga da- dating dumadaan dito, Mister Rapsing. Mm-mm.
Uh, yes po. Uh, kung may pondo pa ang D P W H, uh, patapos na po yung taon, uh, maaaring Bailey Bridge ang i, uh, i tayo nila uh, for light vehicles.
Mm-hmm. Bailey. Mm-hmm. Mm, temporary yun.
Temporary po.
Temporary. Pag gano'n ang Bailey Bridge, eh, temporary lang yun, Mister Rapsing. Opo.
Yes po.
Opo. Sige po. Salamat po sa inyong panahon at paliwanag, Mister Rapsing. Good morning po. Ingat po kayo dyan.
Uh, maraming salamat po sa inyo at sa inyong mga taga-subaybay po.
Opo, si Mister Ruelie Rapsing, head ng Cagayan P D R R M O.